Mula po sa distrito ng BISLIG City, Surigao del Sur, kami mga ministro at mga manggagawa.
Mula po sa lokal ng Mangkarugo.
Mula po sa lokal ng Bislig.
Mula po sa lokal ng San Juan.
Mula po sa lokal ng Mangagoy.
Mula po sa lokal ng Lawigan.
Dito sa lokal ng Barubon.
Mula po sa lokal ng Forest Drive.
Mula po sa lokal ng Diatagon.
Mula po sa lokal ng Lingig.
Mula po sa lokal ng Santa Maria.
Mula po sa lokal ng Tagadoo.
Mula po sa lokal ng Tuburan.
Mula po sa lokal ng KM18.
Mula po sa lokal ng Barcelona.
Mula po sa lokal ng Bandos.
Mula po sa lokal ng Mainit.
Mula po sa lokal ng Bauru Beach.
Mula po sa lokal ng Javier.
Mula po sa lokal ng Tabon.
Mula po sa lokal ng Raha Kabunsuan.
Mula po sa lokal ng Tagbina.
Mula po sa lokal ng KM90.
Mula sa lokal ng Mantuyong.
Mula po rito sa lokal ng Bunggan.
Mula po sa lokal ng Hinaguan.
Mula po sa lokal ng Bagnan.
Mula po sa lokal ng Buston.
Mula po sa lokal ng Tagongon.
Po sa lokal ng Tampupuran Extension.
Mula po sa lokal ng Maputi.
Mula po sa lokal ng Creekbit.
Mula po sa lokal ng Lianga.
Mula po sa mga may tungkulin sa distrito ng BISLIG City, Surigao del Sur, Barobo Area.
Kami pong mga may tungkulin sa distrito ng BISLIG City, Surigao del Sur ay taos-pusong bumabati sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan.
Ang kapatid na Angelo Eraño Manalo ng
Happy birthday! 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 Happy birthday!